Hindi pwede na ang Pangulo ng Pilipinas ay bangag at patuloy na magbangag-bangagan at hindi magre-respond dyan sa mga issue na yan. Ang ultimate na issue is, Marcos, ano ba, magbangag-bangagan ka pa rin. Ayaw mo pa rin magka-contest.
Yeah.
Ayaw mo pa rin sagutin yung issue. I'm sure hinimatay si Liza Marcos kagabi. Hindi talaga pwede, mga kababayan, under no circumstances na meron tayong presidente, hindi lang mandaraya, bangag. Well, probably the end is near because yung mga ginagawa ni Marcos dati senior is exactly what they are doing now.
The end is near.
So it's like history repeating itself. And at the end of the day, we already know what history is. Natalsik sila sa Malacanang.
Malapit na ang katapusan ng gobyerno ni Marcos Jr. at ni Liza Marcos. Yan ay batay sa pahayag ni Atty. Glenn Chong dahil sa mga ginagawa ni BBM ngayon, na ginagawa na rin niya ang ginawa ng kanyang ama na dahilan para patalsikin siya ng mga tao sa pwesto. At dagdag pa niya ay hindi pwedeng bangag ang isang pangulo, ang Pangulo ng Pilipinas, bangag na, mandaraya pa.
Well, probably the end is near because yung mga ginagawa ni Marcos dati senior is exactly what they are doing now.
The end is near.
So it's like history repeating itself. And at the end of the day, we already know what history is. Natalsik sila sa Malacanang. Mga kababayan, and for all those who are in position now, there is always payback time. Remember that.
Yeah.
There's always payback time, even for you, Bulldog Liza.
Yeah. Lahat ng kasamaan.
May payback. Hindi natin alam kung ang papalit sa inyo ay maggawa ng Truth Commission at imbestigahan kayo lahat. And that's exactly what I would ask the new administration.
Yeah.
Gumawa tayo ng Truth Commission, imbestigahan natin lahat, pati yung extra kidnapping, yung si Milyonaryo. Liza Marcos shut the door on the Maisug rally. But Maharlika, Ate Claire opened a very wide window. <laughs> Oh, di ba?
Yeah. I know.
For all the people to kung anong klaseng mga tao ito. And I would repeat this again and again. Hindi pwede na ang Pangulo ng Pilipinas ay bangag at patuloy na magbangag-bangagan at hindi magre-respond dyan sa mga issue na yan.
Yes. Yeah.
Mga kababayan, na-authenticated na yan. Na-authenticated na yan ni Agent Jonathan Morales. Sinabi niya na, pirma ko yan. Di ba? Pina-identify mo, Ate Claire. Pirma mo ba to?
Yeah.
Oo, pirma ko yan.
Paulit-ulit.
Malinaw yan sa ating lahat, mga kababayan.
Yeah.
So yung papel na yan na hawak-hawak ni Ate Claire, Authenticated na yan, identified na yan, ng taong sumulat, nagprepara. Di ba sabi niya, siya pa nag-type? Siya ang nag-type, siya ang pumirma, siya ang gumawa. So there you have it, mga kababayan. It's authentic, totoo yung dokumento na yan. Ang concern nga lang ni Agent is bakit lumabas yan? Ang ultimate na issue is Marcos, ano ba, magbangag-bangagan ka pa rin. Ayaw mo pa rin mag-contest.
Yeah.
Ayaw mo pa rin sagutin yung issue. At hindi mo pwedeng sirain yung messenger. Hindi mo pwedeng sirain si Agent Morales. So in other words, pulido magtrabaho tong taong to. So yung mga nagtatanong sa akin about this and the video, maraming nagtatanong sa akin yan eh, about totoo ba talaga na may video?
Ah, okay.
Totoo ba talaga na may pictures? Ang sagot ko, tandaan nyo, uniform yun. I mean, para consistent yun eh. Sabi ko, the guy, si Marcos Jr., felt so confident doing it. On many occasions with many people. Kung marami yan, matagal na yan eh. Matagal na yan, bisyo na yan eh.
Mm.
Bata pa siya.
Vision niya na.
So, maraming tao, maraming instances, maraming circumstances na ginagawa niya yan. And in all those circumstances, instances, merong posibleng, merong nakakuha ng picture, merong nakakuha ng video. That exactly confirmed my answer.
Yes.
O, itong sinabi ni Agent Jonathan Morales na ang informant may nagpakita siya ng 5 pictures or something, 5 pictures.
Talaga. Yeah.
Yun ang sinabi ko. Matagal nang ginagawa ni Marcos yan. And he felt so confident using it with people around. So yung mga tao na yun, in his unguarded moments, nakunan siya ng picture, nakunan siya ng video. And now, lumabas na nga. And then exactly, tama yung sagot ko.
Yeah.
I'm sure hinimatay si Liza Marcos kagabi. And kung si Agent Morales is watching now,
Mm.
don't allow yourself to be bullied, ha? Kasi may mga senador dyan na bubulihin ka.
Bully.
That's part of the tactic.
Mm.
Bubulihin ka, tatakutin ka, ihaharas ka. You have to stand firm.
Sisigaw-sigawan. Yes.
Oo. <clears throat> You have to stand firm. Be on your guard. Bantayan mo yan, Agent Morales. A lot of Filipinos are hoping that your revelation could really bring about a change in this country. Hindi talaga pwede, mga kababayan. Under no circumstances na meron tayong presidente, hindi lang mandaraya, bangag pa. And you know why? I never called him bangag ever, ever since until this time, nung lumabas yung dokumento na yan.
Mhm.
Remember, I never called him even personally, privately. Hindi ko siya tinatawag na bangag. Because walang proof eh. Oh, but this time, when it lumabas ng ebidensya na to, That's proof enough for me.
Yes, wala.
Alam ko totoo yung dokumento. Eh, di ba? Sabi ko sa iyo, nag-usap tayo, Ate Claire, privately. I believe the documents are authentic. And I'm not proven wrong. Ito, sinabi ng agent, akong gumawa niyan, may informant yan. Adi, how do you call Mr. Marcos? Di ba, no decent Filipino can ever afford to see a president of the Philippines who is a drug user, a drug addict, whenever in the history of the Philippines. Ito lang ngayon, nabudol tayo eh.
Wala.
Hindi lang nabudol, actually, dinaya din sa Marcos yung election.
Right.
And I stand firm on that allegation. Oh, sir, Agent Morales, we are all behind you. We are all behind you. Lahat decent Filipino sumusuporta sa'yo.
Kaya,
And basta yun lang ang masasabi sa inyo, I believe you and don't ever allow yourself to be bullied, to be waylaid.
yun nga.
Balik ka ulit doon sa main topic, yung topic ng addiction ni Marcos. Alagad ka ng batas, and I believe you, let the rule of law prevail. Mga kababayan, hinimatay si Bulldog kahapon. Kulang na lang dalhin ng stretch.
Ano?
Dalhan ng stretcher. Oh. So, yung I would like to comment on that yung sinabi mo, hindi na sapat yung drug test.
Yes. Hindi na.
Knowing na I'm good at that.
Mhm, mhm.
Si Bulldog, aka Kidnapper.
Mhm, mhm.
Si Bulldog, Kidnapper, natandaan ko talaga niyo, you know, I'm good at that. Oh, yeah, I can concede that to you. You're really good at manipulating Lisa Marcos.
Mhm.
Manipulating the institutions of government. Hindi pa tayo umabot dyan.
Mhm.
Teka lang, I'm waiting for the right time.
Mhm.
Sasabog yan sa mukha. Babasagin ko talaga yung mukha.
Mhm.
Yung pagmamanipula ng election system, so, hindi na sapat ang drug test kasi mamanipulahin ni Lisa Marcos behind our backs.
Pero open. Yung live.
Oh.
Pero yung panawagan niya live, live.
<clears throat> Kahit, Ate Claire, kahit pa wala na talaga akong katiwa-tiwala dyan sa babaeng yan.
Ayun na.
Sorry mga kababayan, ha, 6 na taon kong gigugol kong buhay ko dyan sa mga hinayupak na yan. Walang napapala ang bansang Pilipinas dyan. Binudol lang tayo. So, I will never trust, not an inch, na sige mag-drug test ka. In other words, mga kababayan, si Bangag is damaged beyond repair. That's how I describe that. He is damaged beyond repair. The only solution for him is to step down.
Because matagal ka na dyan, matagal ka nang inaakusahan eh. Wala kang ginawa. Wala kang sinagot. Imagine yung sagot mo. It could not even be, I would have wanted to hear a categorical no. Hindi ako bangag.
Yes.
Hindi ko ginamit yan. Di ba that's what a naturally innocent person will do?
That's true.
Mga kababayan ko, inosente ka ako. Sasabihan mo sa akin na bangag ako.
Attorney, sige,
Oh, I'm not, hindi ako bangag. Hindi ko nasubukan yan. Never in my life, hindi ako gumagamit yan. I can go to any hospital you like at magpa-drug test ako doon. Ano pang gusto mong requirement? Just for me to prove na hindi ako ganyan. Marcos never did that.
sir.
Kaya't patuloy nating ipapakita ang mga komento mula sa mga nagagalit at mga dismayadong mga netizen. Kaawa-awa ang mamamayan pag nanatili sila sa kanilang posisyon, pati mga kabataan, pinakamalala ang mangyayari. Dahil mga pasimuno pala sila sa pulburon. Binigyan ni FPRRD si BBM ng chance pero ngayon hindi maganda ang naging resulta. At nasira yung mga pinagsikapan ni FPRRD na mabago. Panahon na siguro na i-impeach yan dahil mahirap na kung babalik uli ang tao sa mga naunang admin na walang pagbabago.
I hope
Ang mga Pilipino ay magising na sa pandadarobo ng gobyernong ito. Hoy gising, huwag matulog sa panakalungkot na patuloy silang namamayagpag.
Sita.
Kami sa Mindanao, malayo sa Luzon, pati na ang Visayas. Sino ang mga matatapang na maglilid at kami ay susunod sa aklasan? Sawang-sawa na kami at dahil sobrang mahal na ng bilihin.
Gusto ko makita.
Kita, nakakulong silang lahat at nagbabayad sa lahat ng mga katiwaliang ginawa nila. I love Philippines. Si Inday Sara, pati si Tatay Digong na biktima sa Duterte.
Ginamit ang mahal biktima.
Lahat kami na ipinanganak sa Mindanao, we support Duterte. Kawawa na ang taong bayan kung manatili pa yan sa pwesto. Bayan gising, tindig at ipaglaban ang kinabukasan. Mas madaling bunutin ang ugat habang hindi pa malalim ang kapit nito. Sa 2 taon pa lang nila sa Malacanang ay ganito na, paano na lang kung madagdagan pa ang taon nila. Kilalanin niyo ang inyong mga sarili, kayo ang makapangyarihan at naglagay sa kanila sa palasyo. Kayo din lang ang merong kapangyarihan para sila itapon sa impyerno.
Akala
Ko, itong Marcos at Duterte na tandem ng eleksyon ay may magagandang resulta. Kasi magkasundo sila bilang presidente at VP. Pero ang gulo pala ng kinalabasan, pinansyal nagsuporta sa Marcos, kaya po ganyan sila kabulgar mga actions.
American
Pag walang mag-step up to stand, 6 years nasira ang economy ng Philippines. Fake ang mga tao nagsasabi, magandang economy now. Madaming common na tao na apektado sa kahirapan plus alcohol, disaster talaga sa brain yan.
drugs now.
Kaya wala na sa matinong comprehension yung dalawa at galit na lang ang natira sa utak at puso nila. At tayo ang kawawa ng government, yung binoto natin, pinagkatiwala ang pamilya, ahas at nanunuklaw kami.
Grabe na. Tataka nga kami.
Bakit ito palang First Lady ang walang advocacy samantalang lahat ng nagdaang First Lady may kanya-kanya silang advokasya? Sa bagay, ang advokasya niya ay kam-kam-kam-kam. Ano ang masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.